So, ayan mga lakwatsera, ito po yung ating part 2 dito sa Parqal Mall. O, diba? Ang haba-haba ng Parqal Mall. Ano, mataas siya, and then yung ano niya, second floor lang. Oh. So, samahan niyo akong lakwatsera sa ating walking tour dito sa Parqal Mall. So, medyo ikutin lang natin hanggang dulo para maano natin, para sulit ang ating pag-gala dito sa Parqal Mall. Pero sa actually, hanggang sa umpisa, and then malapit na ako sa dulo, wala akong nakikita ang mga nagtitinda ng mga damit. Ano ba itong klaseng mall? Charot. Parang mga ano lang, coffee shop, restaurant. So yan lang medyo kadalasang nakita ko. Tapos may nagtitinda doon ng ano sa mga ero. May ano din doon, nagpaligo ng ero. So medyo ano, tapos siguro pang VIP yata to eh. Pang VIP ba yung Parqal Mall? So dito lang naman matagpuan sa Asina, Parañaque City. So kung gustong sulit ay yung gala mga lakwatsera. Pagkatapos ito, pupunta tayo ng City of Dreams. Kala ko City of Dreams, ano yun eh. Parang ang sarap kasi pakinggan ng City of Dreams. Pero pagpasok mo doon, ano pala? <laughs> Maling akala lang pala si Lakwatsera. Ay, nako. So, hayan mga lakwatsera sa baba, may mga estudyanteng nag-practice ng sayaw, di ba? Ang laki ng area. So, pwede kayong tumambay doon sa baba, may tambayanan doon. Pwede din kayong maglatag ng pagkain kasi sa baba may nakita akong kumakain. So, yun. O, di ba? Ang laki ng area. Kahit magtuwad-tuwad kayo mag-practice, walang limitado ang oras. Open sa lahat. Public kasi siya eh. So, inikot lang natin ang buong second floor. Pero hindi tayo pumasok sa ano ha. Hindi tayo pumasok sa mga ano na yun, mga mall-mall na yun. Kasi ano eh, walking tour lang tayo. Di ba ang ganda doon mga lakwatsera oh. So, doon pwede tayo magtambay. Oh, so, ito ang mga estudyante. So, di ba? So, dito tayo dadaan kasi sa kabila walang ano eh. Parang L siya. Parang style niya L or C.
So, sa kabila, walang madaanan, dito lang. O, diba? Abot tanaw ang ano. Yan, ang ganda. Maka-amaze talaga pang patagal stress. So, sinulit na natin lakwatera ang ating paggala. Aray! So, yan. Ang laki na nga. Madaming malalaking building mga lakwatera eh. So, second time, hindi ako, ay, second time, first time, hindi ako nang, yung first time na pumunta ako dito, hindi ako dumaan dito. Hindi ako, ano, doon lang sa baba. Kasi nangamba nga ako, baka sitahin ako. So, yun, ang cute ng aso nila mga lakwatera, oh. Sana well. So, pwede palang mag-ano dito, magdala ng aso. So, yan, yung banda nito, doon ang Ayala Manila Bay, di ba? Malapit lang pala, isang lakaran lang natin. O, di ba? Oh. So, yan ang bakating lote natin. Pinagawa ko pa ng hotel. <laughs> Joke lang. So, ayan, magpatuloy tayo sa ating pag-walking tour dito sa Parqal Mall. Even if I'm only one walking the mall. Wow, charot. So, madalang lang ang gumagala dito mga lakwatera. Hindi ako makita masyado. Kasi parang VIP lang talaga tong mall na to eh. Wala akong makitang ano. Puro estudyante lang sa baba ang nakita ko nag-practice ng sayaw. O dito, oh, may mga cute na mga aso. Ito yung pet, ano. Kung gusto niyo yung aso niyo paliguan, may nagbibenta din sila mga pagkain ng aso. And then, ditong area may ano din, boxing. Practice ng boxing. O, di ba? Wala akong nakitang mga damitan dito. Kahit mga sapatusan or supermarket, wala talaga. O, di ba? Ang haba ng Parqal. Kasing haba ng pasensya mo. So, yan. Magpatuloy tayo sa ating pag-walking tour hanggang dulo. Kasi sa dulo mga lakwatera, yun yung may mga ano doon, yung pwede kayong mag-basket, pwede kayong maglaro ng softball. Pero may bayad yata yun eh, kasi nakaano yun. Kasi first time nang gumala ako dito, may naglaro ng basket. So, titingnan natin kung anong laro doon. Pwede naman tumingin sa labas ka kasi naka-net lang naman eh. Pwede naman masilip eh. So, yan. Ang ganda ng mga flower oh. Flower shop to eh.
O, diba? Ang haba-haba ng nilakad natin dito sa Parqal Mall. Parang nasa ibang bansa na tayo. So hanggang dulo tayo mga lakotsera. Titingnan natin ang ano. Yan ang dulo, o, diba? Malawak talaga itong ano eh. So yan. So baba tayo mga lakotsera. So ito yung mukha ko haggard. O, tingnan yung mga lakotsera. Pasalamat lang tayo kay kasi may ano eh. Naka-filter tayo eh. Medyo ganda-ganda ng ano. Ganda may sa. Tingnan niyo. May na lang. O, diba? Nakaano pa. Kahit pagod man sila lakotsera, pero tiniis niya. Kahit gutom na gutom yun, tiniis niya para lang makaano. Yun ang kasabihang content creator pa. So ayan, nasa baba na tayo mga lakotsera. Kahit saang side view eh. Flat nose lang talaga tayo eh. Tingnan niyo. So yan, makikita niyo mga lakotsera doon sa ano. Yun, palaruan ng kung anong gusto na ilaro niyo. Pero may bayad yata eh, kasi naka-net yun eh. Parang may ano yata yun, may naglalaro doon eh. Sa kabila naman basket, pero walang naglalaro. So, diba? Yan sila lakotserang galang-gala. Walang inaatrasan. Grabe, makasay view. Pagod yarn. Exhibition pa yun. Wala nang mano.
So, hanggang dito na lang ang ating video, mga lakwatsera, dito sa Parqal Mall. So, uulitin ko, hindi ako magsasawa magpasalamat, lalo-lalo na sa ating mga ka-team, sa mga ka-YouTuber. Maraming maraming salamat sa always support sa maliliit kong bahay. Sana hindi kayo magsawa. Ako din patuloy na nagsusuporta. Isa lang masabi ko, hanggang may pag-asa, hanggang buhay may pag-asa, at saka habang bata gumagala. So once again, maraming salamat. Bye.